Sa gusto pong makakita ng result nyo, ganito lang po, search nyo lang po yung C S C rating, tapos click nyo yan. Then after po na niyang ma-fill upan, i-right click nyo lang po itong select update, inspect. After nyo mapunta sa inspect, double click po itong tatlong line na to. Makikita nyo dito, ito pong mga value na po, at ito po yan, yung mga laman ng drop, ewan ko kung ano yun. Ayan. Para hindi po mahirapan, ito na lang pong hanap, i-edit nyo. twenty twenty-four dash zero eight dash eleven. Then enter po. Tapos yun. Click yan, tapos submit. Sana makatulong.